Subukan nga namin mga mare yung hotdog nga na nakikita nga namin sa online na talaga naman trending na trending. O siya, eto nga si Gael, pinahawak muna nga sa papa niya dahil may ginagawa nga rin ako at ayun nga binidyohan ko nga silang mag-ama. Nakakatuwa kasi kay Gael nga mga mare kapag nga nakahiga ay pumipilit na nga rin dumapa. Nung isang araw nga ibinaba ko nga siya dito sa may kama at kukuha lang akong damit, pagkita ko ay pagbalik ko ay nakadapa na, natakot nga rin ako buti hindi siya nahulog. Kaya sabi ko nga kay Ran, wag na nga rin iniiwang mag-isa etong si Gael dahil marunong nang dumapa mag-isa. Buti na nga lang hindi nga mga mare doon pababa kundi doon sa may gilid lang. Napakabilis lang din talaga ng panahon. Eto nga si Ran, pinagmamalaki nga sa akin na marunong pa rin pala siya mag-asikaso nga ng salmon. Nung bago kasi mag-pandemic, ang trabaho niya talaga ay chef assistant. Lang siguro nag-pandemic, baka nandun pa nga rin siya at wala kami ngayon dito. O siya, eto't nga pinakuluan ko muna nga mga mare tong sibuyas at kamatis. Nung kumulo na, inilagay ko na nga rin mga mare yung salmon. Tapos nakita ko nga dito si mama, sabi ko nga parang kailan lang si mama nangangamuhan ngayon nagpupunas na ng sarili niya. Ewan ko bang mga mare, tingnan nyo may mukha ko dyan, bilog na bilog. Tuwing nakikita ko nga to mga mare, abay parang hindi nga ako nagsasawa at eto nga si Kulot mga mare, bilog na bilog din yung mata. O siya, eto talagang nagpapatunay na kamukhang kamukha ko si mama nung dalaga siya. Ino lang talaga si mama pagdating sa mga ganyan, masinop nga siya sa mga litrato. At nakita ko nga eto mga mare picture niya na may magnet kaya naman natuwa ako. At eto nga kinukwento ko lang kung saan nga tayo pumunta.
I love you.
Wala talaga ng pagod nga yung mga tawa nga ni Gael at talaga namang nadadala kami sa bawat tawa niya. Kahit nga mukhang hindi siya masayahin mga mare, pero kapag nga hinaharot mo ay tuwang-tuwa siya. Sa ngayon sa mga gusto ko nga mga mare, kapag nga pagod kami, kapag nga tumatawa siya ay talagang nakakawala ng pagod. Ito't malapit na nga tayo magkaroon nga mga mare ng upuan kaya bumili na nga sila ng kagamitan. Bale, hindi na nga kawayan ang ginamit namin kasi mas matagal nga yung gawin. Ito na nga lang mga mare mga tabla-tabla. Ang tawag yata dito paleta. Una naman nga mga mare ay nagluto nga kami ni Kulot. Tagal ko na nga rin tong nabili, ngayon nga lang namin na asikaso. Sabi nga namin ay susubukan din nga namin. Mga ilan sa inyo ay napanood nyo na nga to sa mga sikat nga na vlogger. Tuwang-tuwa kasi kami doon at talaga namang na-amaze nga kami kaya bumili rin ako. Ayan, pinasubukan namin kay mama.
Ayan. Ulitin mo na.
Nagbuhan nyo na kami bala. Tibay.
Wala na nga lang ibang nasabi si mama kundi kalokohan daw namin at wala <laughs> kaming magawa. Sa ngayon mga mares, may pagmamalaki nga namin kay mama at talagang game na game nga siya pagdating sa mga ganyan. Ay naku po, pagpasensya nyo na nga po si Gael dito at nagwawala na nga rin sa gilid ko. Ayaw na ayaw niya kasi nga mga mare na wala siyang kausap. Makasigaw yan mga mare ay talagang ang sakit sa tenga kasi ang tinis, kala mo hindi lalaki. Eto, dumating na rin pala sila dito at binaba na nga rin nila yung mga kailangan ng ibaba. Dami na nga rin natin ditong Tinanim kapag sabay-sabay nga itong mga mare mamunga, marami na naman nga tayong aanihin. Nakakatuwa nga lang mga mare, meron nga tayong palay kahit nga wala tayong ani. Ano daw? <laughs> Hindi mga mare, ibig ko sabihin meron tayong palay ngayon na maibibilad. Nga walang sinasaka ngayon si tatay kasi eto nga yung mga pautang nga namin, bayad nga ay palay. Pagaling ng pagaling na rin talaga ang kagamitan pagdating nga sa pagsasaka. Kaya hindi na rin talaga mano-mano ang paggapas nga dito, kaya kailangan pa rin talagang ibilad. Lang mga mare, ilang araw na rin talaga nag-aantay nga ng init si tatay, kaya lang paudlot-udlot yung init. Pero eto nga ngayon, medyo mainit-init nga kaya inilatag nga ni tatay. Kung hindi nga ito maibilad, iitim nga yung palay at magiging itim nga din yung bigas. Pumunta nga ako dito, nakasunod pala itong maglola. Medyo maganda na nga rin mga mare yung tanim nga ditong kamoteng kahoy. Medyo nasasagi lang kasi nga pag dumadaan nga dito, kaya mga mare medyo natagalan nga rin. Lapit na nga rin at matatapos na nga rin itong tambayan nga natin dito. Nasa upuan na rin kasi sila maya-maya lang. Ang balak nga namin dyan, magkakaroon tayo dito ng upuan, lamesa, tapos nga patungan nga lang din mga mare ng lutuan, yun lang. Para nga kapag nga tinatamad tayo mga maring umuwi at gusto pa nating tumambay dito, pwede na rin tayo dito mananghalian. Ay naku po mga mare, si Gael, pinadede ko na nga lahat-lahat ay nagsisigaw pa nga din. Kasi kagigising nga lang kaya napaka-energetic nga ngayon. Kaya mga mare, putol-putol talaga ako mag-voice over nga ngayon. Pero may kasabihan nga, di bali nga makalat ang bahay, ibig sabihin lang nun ay talagang active na active nga yung mga anak nga natin at walang sakit. Kaya okay lang din sa amin na maingay nga mga mare si Gael, ibig sabihin nun ay talaga namang healthy siya. O siya, etong sila tatay na muna ang pumunta pala dito mga mare, nakapagpahinga muna nga sila Kuya Noli. Sama nga daw kasi ang pakiramdam nga ngayon ni Kuya Noli, kaya sila tatay na lang muna ang namulot ng itlog. Yun na nga lang din nga mga mare, kahit papaano ay umuulan, kaya nadidiligan nga rin dito. Ibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga nakapalo at nagsishare ng ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.